Ako.
Ayaw mo?
Hmm, ang dami kong kinain. Gustong gusto ko na yan.
Harap?
Hmm, kanin.
Konti na lang. Mm. Mm-hmm. Thank you.
Bastos. Tapos.
Mag-uulam ka ba nito?
Hindi na.
Kasi baka hati tayo, sasabihin ko sana.
Ano na ako. Hindi, sa'yo na yan.
Kasi baka sabi, ha, baka hanapin mo kasi kasi ni ano eh.
Satisfied na ako niyan.
Gusto niya to eh, si Ivy. Kaya nung naamoy niya kanina eh.
Mm-mm.
Sarap ng bagoong.
Bahala ka dyan, kain ako.
Talbos.
Baka magpataba ako para gumanda.
Tapos ano?
<laughs>
Ano?
Magpataba ako para gumanda. Para makabingwit og apam.
Mm.
Naku, baba.
Yung pansit ah.
Hmm. Mamaya.
Papatapon na yan. O kaya itapon niya.
Hmm. Kainin ko mamaya. Kumain ka doon kanina. Gusto kong kunin lahat. Nahiya ako eh.
Oo nga eh.
Nakahiya kasi.
Ako din eh. <laughs>
Hindi ka makabanat, ano?
Pero hindi na. Sila nanghihinayang, no? Palibasa, malaki, malaki kasi ang mga sahod nila. Yung mga ganyan kasi, malaki sahod nila tapos may mga investment pa sila.
Mm-mm.
Ta- yung dividendo ang kinukuha nila taon-taon.
Kaya nga, nagugol talaga nila yung kuta nila every year.
Mm-mm.
May ganon yan eh. So nakukuha nila, mas nahigitan pa.
Mm-mm. Magaling sila sa, ma- may taong magaling sa pera. Kaya ganyan yan.
Bawat gastos nila, ini-inventory.
Um,
Ha?
kaya yung mag-asawa na yan, maganda yung ano nila, samahan. Aasenso yung mga yan. No? Dadalawa naman anak nila. Mm-mm. Kasi alam nila kung paano nila paikutin yung pera. May pinsan kasi si Ryan na, yun nabanggit ni Ryan na nagtuturo sa kanya ng ano. May ano yun, may katulong siya, six thousand lang ang sahod.
Hmm?
Pero, nag-aaral. Nagsiself-supporting kumbaga. May pinsan siyang gano'n. Lalo na, okay naman. Mabait naman sila.
Mm.
Mabait naman sila sa tao din. Nakita mo si Iyo kung paano nila bigyan. Kaya noon, sabi ko, sa text, pagka uh, humihint, umuwi ako noon na hindi na.